Hi guys, nagluto po tayo ng sinigang na manok guys. Nandito tayo sa likod ng bahay. Ito po guys, yung manok na niluto ko guys. Adobo to guys. Si, uh, adobong sinigang. Ano ba tawag dito guys? Basta kay ano na guys, basta maluto lang to guys. Sarap na to guys. Ito guys, sobrang yummy na po guys. Mm, ang sarap po tayo, ang sarap po ang manok guys. Uh, native na manok to guys, Bisaya. Ang sarap to guys. Kaya ang kalahati dito guys, sinabaw ko guys. Yung kalahati, inaadobo ko. Yun ang proseso ko kapag magluto ako ng manok. Kalahati may sabaw, kalahati may adobo. O, ito guys, tingnan nyo mabuti guys. Yung manok na niluto.